Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na tatalakayin ay nandito po sa Hebreo four twelve. Ang sabi po, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Now, yung topic po ngayon na pag-uusapan natin, kilalanin ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating buhay. Paano po natin malalaman ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating buhay? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una, ito'y buhay at nakapagpabago ng puso ng tao. Ano ang sabi po dito? Ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. So napakaliwanag po na ang salita daw ng Diyos ay buhay at mabisa at ang sabi matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Alam niyo po mga kapatid, sa panahon natin ngayon, thousand and millions all over the world ang nabago ang buhay dahil sa salita ng Diyos. Isa na ako dito. Ang aking buhay ay araw-araw ina-align ko lagi sa kalooban ng Diyos. At laging inaalaala ang mga utos, ang mga instruction, warning at mga moral law ng Panginoon. Marami ang umiiyak, sumuko, nagbago, pinutol ang masamang pamumuhay. Marami ang nabibless, na-inspire, lumakas ang pagtitiwala, na-encourage at lumago dahil po yan sa salita ng Diyos. Marami ang nabuhayan ng loob, nagmamahalan, naging matulungin, nagkakaisa, sumasamba dahil sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, mga kapatid, ay banal, totoo at makapangyarihan. Ang tunay na nalinis, pinalaya at binago ng salita ng Diyos ay tunay at totoong tao ng Diyos. Maraming nagde-devotion, nananalangin, nagbigay ng quality time sa Diyos dahil po yan sa salita ng Diyos. Sabi po dito sa Gawa four four, gayunman, marami sa nakarinig ng kanilang pangangaral ang sumampalataya kay Jesus, kaya't umabot sa liman libo ang bilang ng mga lalaki. Kahit nga noon mga kapatid, sa pangangaral sa salita ng Diyos, marami po ang nabago. Ito po'y inutos na ang salita ng Diyos dapat ipangaral. At ganon katindi ang commitment ni Apostol Pablo sa pangangaral ng salita ng Diyos. Basahin natin ang Roma one sixteen. Hindi ko ikinahihiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya, unay sa mga Hudyo at ganun din sa mga Grego. So paano natin malalaman ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating buhay? Una, ito'y buhay at nakapagpabago ng puso ng tao. Pangalawa, ito'y may kakayahang mag-restore sa magulong buhay. Ang sabi po dito sa verse twelve, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito po, ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Pag sinasabing tumatagos sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, it is our inner part, mga kapatid, the original and spiritual. Nandito po yung intellect, ang emotion, at ang will. Pag broken ang tao, pag may takot, nervyos, depression, mga worries, galit, or mga resentment sa puso, hindi ito physical na pag-uusap. May kinalaman ito sa ating soul and spirit. Tuwing may nawasak na pamilya o relasyon, hindi physical na sakit ang mararamdaman mo, kundi ang kaloob-looban mo. Sa tuwing may mga basher ka, mga patong-patong na problema, may mga mental problem, dahil ito sa kargado ng mga hindi magandang pangyayari ang soul and spirit mo. At makakaapekto rin ito sa ating mga physical health. Tandaan, minsan ang sakit ay nanggagaling sa grabeng stress. Ngayon kapatid, nais kong sabihin sa iyo na ang salita ng Diyos ay kayang mag-restore ng magulong buhay. Anumang mga pain ang mga pinagdadaanan mo, napariwara ka, nag-iba ka ng landas na tinahak, papayapain ng salita ng Diyos ang puso mo. Pakakalmahin ka ng salita ng Diyos. Bibigyan ka ng pusong mapagmahal, mapagpatawad at pagpipigil sa sarili. Kapatid, kung nais mong makalaya sa galit, hinanakit, pagre-rebelde, kung nais mong makalaya sa depression, sa magulong pamumuhay, hayaan mong ang salita ng Diyos ang maging guide mo at authority mo. Pakinggan mo ito, basahin mo ito, at ipamuhay ang mga nakasulat dito. Ano ang sabi sa ikalawang Timoteo tres kinse at labing-sais? Mula pa sa pagkabata ay alam mong ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at nagagamit sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagtatama sa maling katuruan, sa pagtutuwid sa likong gawain at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. So paano natin malalaman ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating buhay? Number two, ito'y may kakayahang mag-restore sa magulong buhay. Pangatlo, ito'y gumagabay sa mga iniisip at patutunguhan ng tao. Ulitin natin yung ating teksto, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos, maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto. Ito po, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. So ang tao pag walang Diyos sa puso na kinikilala, at kung mayroon man, hindi naman sinusunod, mag-isip sila, magplano, mangarap sa sariling kagustuhan lamang. Maghahanap ng partner sa buhay sa sariling kagustuhan lamang. Ang salita ng Diyos, mga kapatid, ay alam na ang ating plano, ang ating mga pangarap at future. Meaning, kita niya na rin ang ating bukas. Ang salita ng Diyos ay may kumpletong paalala na kung nasaan daw ang iyong kayamanan, nandoon din ang iyong puso. Ang salita ng Diyos ay nagsasabing kung unahin ang Diyos, pagpapalain tayo. Ang salita ng Diyos ay nagsasabi na ang buhay dito sa mundo ay pansamantala. Ang salita ng Diyos ay nagsasabi ring huwag magtiwala sa sariling kaalaman. Meaning, kailangang makinig tayo sa Biblia, magpasakop tayo, at i-align natin ang lahat ng ating pangarap sa salita ng Diyos. Ano ang sabi po sa Joshua one eight? Huwag mong kaliligtaang basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo iyon araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganoon, magiging masagana at matagumpay ang iyong pamumuhay. Dito din po mga kapatid sa Awit one nineteen, one hundred five, ang salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. So paano natin malalaman ang kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating buhay? I-review po muna natin sandali. Una, ito'y buhay at nakapagpabago ng puso ng tao. Pangalawa, ito'y may kakayahang mag-restore sa magulong buhay. At pangatlo, ito'y gumagabay sa mga iniisip at patutunguhan ng tao. Now, ang ating application po, una, bigyan natin ng mataas na paggalang ang salita ng Diyos dahil sa marami ang mga taong nabago dito. Pangalawa, paniwalaan at mamuhay tayo sa otoridad ng banal na kasulatan. Pangatlo, kung nais nating magtagumpay sa buhay, hindi ito nasusukat kung ano ang yaman at edukasyon mo ngayon, Kundi ang meaningful na buhay ay yung mga taong tunay na naglilingkod sa Diyos habang buhay pa at may assurance na sa kalangitan. Kaya mamuhay na tayo at maglingkod ng may katapatan sa Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.